Ibang cheer mo naman si Lalo. Lalo pala! Hahaha! Tumigilan! Tumigilan! Hahaha! Rock and field! Hahaha! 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 Kung makipapanalo mo sa iba na. Uy!

Hey, Ayun! Whoa! Hey, Boom! Ayun, <laughs> oh, nakukuha no, na bola. Nag-isip. Nag-isip. Wala siya naisip. Nag-isip. Wala siya naisip. Ayun. Oo. Oo. Woo! Nagpapasigat! ano ba may tinanggal ka lang. Hoy, <laughs> oh, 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 hoy, hoy, ano? Paingat ka muna, paingat ka. Ay papayingan ako. Bakit? Very paingat ko. Ay, e pala, wala talaga lubay. Halo, yung sinabi ko sa iyo, halo, hindi importante kung halo kayo. Ang ah, importante, pasok kayo. <laughs> ano na, ano na? Ano na? Ano kasi ako? Ano bibigay? Ano bibigay? Ha? Ano? Ano yan?

Kalupo. po <laughs> ang... Kalagaan mo ang kabuti ha? ano ko yun eh? Ano yun eh? Ay, kalan! Ayan si kalan! Pwede, pwede, pwede. Apito niya na, no? Dian. Ibu <laughs> mau bukas? Oh, thank you po, tita. Thank you po. bisita po kami. Thank you po. Thank you po. Thank you tita. Thank you po. Bye-bye. Eh, ngiti niya, oh. Hindi ako napili mo sa aso. Huwag ko rin ng aso doon. Huh? Nandito ko eh. Nalala mo na lang sa aso. Eh paano? Di ba yung pagmamahal mo kay ibang, uh, gusto mo na iparamdam sa kanya. paano mo ipaparamdam kung aso ka? Eh, hey